So ayun, isang magandang gabi naman sa atin mga idol. Manonood na naman tayo ng panibagong mga katatakotang mga videos. At kung gusto niyo ng mga ganitong klase mga video mga idol ay please consider to subscribe our channel para maging updated ka kapag may mga bago tayong mga videos. So bali ito ngayon yung title ng papanoorin natin, Aswang sa Rodriguez, Rizal. So play natin.
Nangyari na rin ito sa ilang mga lugar, ang misteryosong pagkamatay ng mga hayop na kamakailan lang nangyari rin sa isang barangay
Bali mga idol, kung ano pala mga reaction o mga ideya ninyo, pwede ninyo gamitin yung comment section o kaya pati mga karanasan ninyo, pwede ninyo i-share dyan sa comment section. Paki-comment na rin kung taga saan kayo para alam natin kung hanggang saan umaabot yung video na to.
sa Rodriguez, Rizal. Kaya ang ilang mga residente roon, balot sa takot.
Oh, babala, masilan ang mga susunod na eksena, patnubay ng magulang ay kailangan. So, ito mga idol ay talagang kung may mga bata pa na nanonood, eh, kinakailangan talaga patnubay ng magulang dahil hindi lahat ng mga napapanood dito sa mga ganitong mga platform ay dapat gayahin.
Kung kailan pa naman malapit na ang araw ng mga puso, saka naman halos atakihin na raw sa puso sa takot ang ilang mga residente ng Barangay San Jose sa Rodriguez, Rizal. Katunayan, pagkagat ng dilim, maaga nilang isinasara ang kanilang mga bahay.
Bali mga idol, nakakita na ba kayo ng aswang o kaya isa ba kayo sa mga naniniwala na talagang may aswang? Kasi ako talagang simulat sapul ay hindi pa ako mga kwento, pero yung nakaka-experience talaga na sa tunay na buhay, wala pa. Kasi yung aswang karaniwan kasi mga napapanood o napapakinggan ko lang sa mga kwento. Kwento ng bata, kwento ng mga matatanda, pati yung mga nababasa ko sa mga kwentong bayan, di ba? Yung mga kwento ng katatakutan.
Kanya-kanya na silang sabit ng bawang sa kani-kanilang mga pintuan at nagsasaboy pa ng asin sa harap ng kanilang mga tahanan. Kalat na kalat kasi ngayon ang kwento rito na di umano may umatakeng
Hindi oh. Aso mga idol. Ito yung pinaniniwalaan na inatake daw ng aswang. Tingnan natin.
aswang.
Kagigising ko lang sa umaga po. Lumabas ako, nakita ko yung aso ni John Dan, yung isang asong tatuta na puti. Nakita ko, nagulat ako kasi walang ulo.
Kwento ni Lolo Apolonio, ang di manoy aswang itsurang aso. At kitang-kita raw niya nung nilapa ng di manoy aswang ang kanyang mga tuta. Pero bago raw matuluyan
Ganun. <laughs> Comment na lang kayo mga idol kung anong ideya ninyo. Pero ako, negative ako sa ganito.
ang kanyang mga alaga, ang di manoy aswang, lakas loob niyang binato.
Binato ko pa, pero hindi natamaan. Tumakbo.
Karaniwan mga idol sa mga nagkukwento ng mga kababalaghan, katatakutan o mga aswang, yung mga may edad na talaga, no? Tulad ni tatay, oh. Ayan, karaniwan ko rin naririnig yung mga kwento ng mga katatakutan sa lolo ko dati.
Dalawang beses lang nandun na.
Ganitong ganito rin daw ang nasaksihan ni June nitong Lunes lang ng madaling araw. Nakita rin daw niya ang di umano'y aswang na itsura ring aso. Sa maliit na loteng ito, nakatali ang mga panabong ni June. Hindi nga raw niya lubos akalaing mamamatay ang ilan dahil may bantay ang mga itong aso.
Yung aso na yun,
<laughs> Mabuti na lang mga idol, mga aso yung tinitira, no? Hindi tao. Oh, ayun, tapang ni tatay. <laughs> Binato niya pa daw yung aswang kanina.
may puti, may tagpi na itim. May mga black eyes, may itim siya rito. May itim rin sa kabila. Malaking aso.
Hindi lang sina June at Lolo Apolonio ang may ganitong kwento.
Pagpunta ko po sa likod, nakita ko po talaga aso na maraming dugo talaga ang mukha. Pagkatapos, umuungol po talaga siya doon. Hindi ko sukat akalain na aswang talaga siya.
Kaya
Baka ano lang siya, yung lobo. Kasi may mga mababangis talaga na mga hayop na nakakapunta sa mga komunidad mga idol, di ba? Ayun yung mga umaatake sa mga hayop. Ayun ay ideya ko lang, ha. Kanya-kanya tayong ideya, kanya-kanya tayo ng reaction.
nag-imbestiga ang aming team. Nagtanong-tanong kung meron ba ritong aso na tumutugma sa ikwinento ni na Lolo Apolonio at June.
May nakita po kayong malaking aso na sinasabing aswang daw po?
Pero may suspetsa raw sila kung sino ang di mano'y umaataking aswang dito sa Barangay San Jose. Kwento ni Aling Celia, hindi niya tunay na pangalan.
So ang ano kaya yun, yung tao kaya siya, tapos nagpapalit lang ng anyo? Kasi karaniwan sa mga aswang, sa mga kwento-kwentong ganito, tao siya sa umaga, tapos paggabi, nagbabago lang siya ng anyo. Try natin dito kung ayun nga yun, kung nagpapalit siya ng anyo.
Alauna raw ng madaling araw, 3 taon nang nakararaan, nung nasaksihan niya ang dalawang
Grabe naman, alauna ng madaling araw. Wala naman silang ginagawa sa labas, nag-iimas-imas lang ng manok. <laughs> Ay.
Lalaking
Dapat nasa bahay na yan, natutulog. Mahimbing na yung pagkakatulog niyan eh.
nakainom na bigla na lang
Ah, ano, lasing. Nakipag-inuman pala.
nag-away.
Na hindi niya makanta yung pinsan niya. Yung parang lumabas na yung ano niya, sobrang siguro niyang galit. Na, dumapa siya, naglakad siyang paganyan, paganyan siya. Tapos yung para talaga siyang aso.
Sa takot nga raw ng iba pang mga nakasaksi, nagtakbuhan ang mga ito. Hinanap ng aming team ang mga lalaking yon. Tiyempong may nakapagsabi na ang
Totoo kaya yun, yung karaniwang tao? Ano kayang mayroon sa genes nila, sa DNA nila, no? Sa dugo nila? Bakit nag-evolve sila? Parang ang hirap paniwalaan, no? Sa, ano, siyensya.
isa sa kanila nagkataong naroon at bumibisita. Pumayag ang lalaking yon na magpa-interview pero sa kondisyong hindi ipakikita ang kanyang muka bilang proteksyon na rin daw sa kanya at sa kanyang pamilya. Laking gulat ng aming team sa kanyang inamin.
Kasi po yung time na maliit pa kami, ang sinasabi sa amin ng kamag-anak namin na huwag kami pupunta sa lolo namin. Kasi ang lolo namin aswang daw.
Ani ni Lando, hindi niya tunay na pangalan. Tubong Mindanao raw talaga ang kanyang pamilya.
Pinagkamala siyang aswang nung may namatay na bata doon sa... Siya po ang pinagbintangan na pumatay sa bata. Sabi ng magulang ko na uuwi kami ng Maynila para hindi raw kami madamay.
Hating gabi raw nung nakita niya ang kanyang lolo na nasa bubungan. Nung bigla raw itong nag-anyong baboy.
Isang beses lang po nung nakita namin, nag-anyo siya
Ay, yung sinasabi ko mga idol na nagpapalit ng anyo. Minsan baboy, minsan aso. Ganyan daw yung aswang eh.
ano, baboy. Doon lang po kami naniwala. At saka ang sabi namin, Lo, bakit ka nag-anyong baboy? Pero hindi raw po. Ang sabi niya, binasahan ko lang kayo ng Latin. Kaya ang tingin niyo sa akin, baboy.
Kilalang manggagamot daw ang lolo ni Lando sa kanilang probinsya at noon pa man daw pinangingilagan na ito dahil sa balibalitang siya'y aswang.
Dati, hindi
Yung mga ganito mga idol kasi nagmumula lang yung mga kwento na mga ganito sa mga lalawigan lang, di ba? Pero sa mga kabayanan o kaya sa mga lungsod, halimbawa Manila, Quezon City, bihira o halos walang ganitong mga lumalabas na mga kwento-kwento, di ba? Eh, siguro dahil na rin sa lokasyon kinaroroonan ng lugar nila, laging mabundok, tapos gubat, sa mga lalawigan, di ba? Sitio, baryo, yan, dyan nagmumula yung mga kwentong ganito eh.
kami naniniwala. Nung nakita namin, doon na po kami nagduda.
Dahil dito, sinunog daw ang kubo ng kanilang lolo.
Pero ilang araw bago daw ito mamatay, ang di umano'y agimat upang maging aswang ipinasa daw kay Lando.
Dalawa po yung binigay sa akin ng lolo ko. Yung isa pinainom, yung isa po tinali po sa bewang ko. Tapos yung sa pinsan ko naman, bato po yun, pinakain sa pinsan ko.
Yan yung nakaraan sa content ko na bato ng aswang. Yung inihalo sa pagkain ng kumakain sa kanila, nakipiesta, tapos yung nalunok, yung nakalunok na yon, naging aswang din.
Hanggang napadpad ang pamilya ni Lando sa Rizal. Pinatotohanan din ni Lando ang kwento ni Aling Celia sa nasaksihan nitong pakikipag-away niya.
Siyempre, ako po, nanlumo rin ako, tsaka parang nahiya rin ako sa sarili ko, bakit nagkaganon ako, na hindi ko po akalain na may ganun pala ako. <laughs> Ano. Kaya
Ah, siya yung kumain ng manok. Ay, nakikipag-inuman kanina.
inano ko lang sa sarili ko na tatanggalin ko yung binigay sa akin.
Pero nung nalaman daw ito ng misis ni Lando, agad siyang hiniwalayan nito. Sising-sisi si Lando na sa kanya di umano ibinigay ang agimat ng kanyang lolo, pati raw ang kanyang pamilya nasira hanggang napagpasyahan niyang itapon ang agimat na yon.
Baka kung anong gawin sa akin ng mga tao.
Agimat, aswang. <laughs> Kakaiba yun ah.
Pero sinasabi ko naman po sa kanila na asiniban lang po ako. Pero hindi na po naulit yun.
Lumipat na raw ng tirahan si Lando at paminsan-minsan na lang na bumibisita sa Rizal. Paglilinaw niya, bagamat may lahi siyang aswang, hindi raw siya ang may kagagawan sa di umano'y mga pag-atake sa Barangay San Jose.
Yung nangyari noon, kaya hinarap ko po yun. Para malinis po namin yung pangyaring ganun, na hindi na po nangyari yun.
At sa mga nagdududa sa kanyang katinuan, nasa tamang pag-iisip daw siya. Dahil sa kanyang mga nakagugulat na salaysay, sa pahintulot na rin ni Lando, ipinakonsulta namin siya sa isang psychologist.
Sana,
Yan yung mga ganyan kasi ay idol. Hindi karaniwan yung mga ganyan. Nagsisik sila ng help sa mga professional. Ganyan.
no, it comes to a point na kahit na nakatalikod siya habang kinakausap ko siya, kasi hindi naman tayo naka-on cam nung time na yun, I will be able to assess more or less kung ano ba talaga yung facial expression niya while talking to me. Pati nga yung pagsasalita niya, medyo slurred dahil kasi nga tinakpan niya. So basically, ito yung pamamaraan na sabihin natin na napaka-cautious. Body language per se ang pag-uusapan natin, napaka-cautious niya. And it means na hindi naman suspetyoso siya, pero masyado siyang maingat sa lahat ng sinasabi niya. The possibility na pag nag-make up ka ng stories, you'll try your best na maging goody-goody yung story.
Yes, yes. Tama yan. Kasi halimbawa pag kinakailangan mo i-express yung mga totoo, Tuloy-tuloy yan eh. Hindi mo na pinag-iisipan, ito ba sasabihin ko? Ayun, hindi. Tuloy-tuloy sasabihin mo talaga 100% yung mga nasa isip mo. Pero kapag pinag-iisipan mo pa yung mga sinasabi mo, ayan ay halatang may tinatago ka o kaya gumagawa-gawa ka lang ng kwento. Hindi ko naman hinuhusgahan dito si Kuya nga. Pero ganun talaga. Ganun talaga kahit sa mga pag-aaral, sa mga books na nababasa natin. Ganun talaga yung isang tao.
Na talagang mapapaniwala. Yun yung problema. Unfortunately, gumawa siya ng paraan na hindi ko makita yun. Pwede natin sabihin na ang taong ito is a hoax for reasons na hindi naman talaga nagmanifest ng tuluyan eh. When you say clinically you're a lycanthrope person, it happens na may succeeding na pangyayari. Tuloy-tuloy siya.
Yes, totoo yon. May mga susunod pang mga mangyayari sa buhay o kaya sa mga ganong sitwasyon.
Yung sinabi po ni Doktora kanina na may posibilidad na ito ay isang hoax nga daw po o panloloko. Ano pong masasabi?
Wala po akong masasabi sa ganun eh.
Gayunman, sa Barangay San Jose, merong mga hindi naniniwala na aswang ang umatake.
Madalas nga madaling araw ko nag-ano, wala naman ako nakikitang aswang.
Kaya humingi
Yung mga ganyan kasi pag gumagawa-gawa lang ng issue. O, kahit yung mga bata na ganyan na
rin sila ng tulong sa isang veterinaryo para siyasatin ang totoong dahilan ng pagkamatay ng mga hayop ni na June at Lolo Apolonio.
Ang nakita ko sa mga namatay na hayop, lalo na yung aso, tinira niya or inatake niya yung lieg. In that way, merong siyang intensyon, hagilapin mo ng lieg para ma-immobilize yung maliit na tuta. Tapos pinapabled, tapos tinanggal niya ang lieg kasama yung ulo. Doon naman sa manok, nakita ko yung puncture wound. Posible it's a canine tooth. Siguro itong manok na ito naka-escape dahil hindi ko makita yung kapareha na pangil, hindi siya nag-grasp.
Nung nabalitaan namin yung nangyayari, tuwing gabi, nagpaparonda na kami ng mga tanod namin. May haka-haka na meron silang suspect, then pinuntahan din namin yung tao. Sabi nila na wala naman, na hindi naman pala totoo.
Ang paniniwala sa
Ayan, talagang kaya ako hindi ako naniniwala sa mga ganito kasi pinagmula na mga fiction story lang to eh. Diba? Walang katotohanan, katang isip lang, gawa-gawa ng imahinasyon. Kwentong bayan, kumbaga kwentong barbero.
aswang, ang sinasaktan ay yung nananakit din minsan sa kapwa-tao niya. So maaaring masasabi natin, kunyari nakakita sila, ang daming mga pugot na mga hayop doon na nandoon. Hindi naman sila pwedeng magbintang. Para lang makatulog sila sa gabing yon, sabihin nila siguro aswang ang pumarito. Sa abot ng aking kaalaman, wala tayong scientific evidence na nagsasabi na talagang merong aswang.
Yes.
Ang mga kwento tungkol sa di umano'y mga aswang.
Ayun lang mga idol, kaya kayo, <laughs> kung ano ideya ninyo, comment down below na lang para mapag-usapan natin o kung may mga kakaiba kayo na experience, di ba?